Gusto mo bang kumita gamit lang ang iyong cellphone? Tara, pag-usapan natin yan. Ug tungod kay dili naman gyud nato bag-o sa pagkakaroon, no, nga ang kitang content creator nag-aim gyud ta nga makakwarta ta diri sa Facebook. So kung saon man, so imo lang i-tap atong imuhang kuan Facebook nimo, imong i-open nya, tan-awon nimo itong imuhang mga monetization ads na extreme ads, bonuses, stars ug unsa pa tong mga daghan, no, labi na katong ads on reels. Kana nga tools, guys, dapat siya nga ma-open na nimo tools, ha. Pare aning ako ang kuan na ako'y tools dire. Unsaon nimo para makakita kag kwarta? Naa sa tools ang technique. I-open nimo ang tools, diha nimo makitaan nga eligible ba ka, no? Once nga na-open na siya, monetize na ka. Pare arin example nako nga naa ako'y tools nga akong ipakita ninyo, tanawa. Og di ara, mao na akong giingon nga tools. Once nga naa moy tools, inyo ra na iyang i-open. Oh, see? Pag open ana, diya na nimo makitaan ang kwarta. Basaha, guys. Kwarta na ay mga tag linibo diha, naasay mga coins. Mo na siya ihatag nga dapat madawat nimo basta ma-open na imong tools. Importante nga ma-open ang imuhang tools. Okay? Di ba? Importante nga ma-open na to ato ang tools. Follow and share. Sayo pa sa kabuntagon, abot nami sa lungsod sa Ronda. Kay gipangita namo ang isda nga wala namo makita diri sa lungsod sa Alcantara. Kay lagi ang among gipangita nga isda, ang isda man nga bratohon. Ug sa dihang wa gyapon namo makita ang isda nga malangsi, so sibog ta gamay sa barongoy. Isda nga malupad ba. Ug sa dihang naghimbis nako sa mga isda, ang uban nagprepare na sad sa mga lamas. Ana man na, ug sa dihang gibirahan na ni Agaw ang isdang wakwak, wakwak jud agway kay mulupad man. Ana man na, ug sa dihang naabot na ang nagkuha sa lamas nga gikan sa baol nga dili amoa. Ug sa dihang gipakapinan pud niya og sili nga perting halanga. Ug sa dihang kompleto na ang mga lamas, mikos-mikos na lang ang kulang. Ug sa dihang nagprito si Agaw, iya lagi daw ang hilmitan. Kay bahala og ang iyang lawas mapiksan, ayaw lang ang iyang naong kay maunay iyang puhunan. Ana man na, ug sa dihang ako lang gitimplahan ang mga lamas nga among giandam, nagkuha na sad si Agaw og sartin. Kaila ba mo og sartin? Sartin nga butanganan og luto para sa nagkutoy namo nga tiyan. Ug sa dihang ready na ang atoang kinilaw nga wakwak, wakwak lagi na kay mulupad manggod. Ana man na, ug wala na tay dugayan kay kumpleto naman ang tanan, panahon na para magmukbang. At kung bago ka pa lang sa video na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment at click nyo na rin po yung notification bell, mga boss, para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat, mga boss. Oh.
Mao diay nagmalampuson og nagmalipayon ang pagpamuyo nilang Adan og ni Eva kaniadtong panahon. Nakahibaw ba mo ana, guys, nganong nahimong malipayon sila sa ilang pagpamuyo sa unang panahon? Tungod kay sa unang panahon manggod, si Adan ug si Eva wala pay silingan, wala pay ugangan, og wala pay tanang mga marites. Kay kung nahitabo nga sa panahon karon naa sila karon sila natawo, daghan na kayo mga marites, ang ilang pagpamuyo dili gyud magmalampuson, dili gyud magmalipayon. Mao na siya, mao nay sekreto nila.